May problema ka. Kailangan mong mag-ipon ng mas maraming pera para sa pagreretiro at hindi basta-basta, kundi malaking halaga. Pero paano? Oo, pwede mong ibenta ang isa mong kidney o ilagay sa eBay ang koleksyon ng Beanie Baby ng anak mong babae. Pero bago mo gawin yan, tingnan muna natin ang mas praktikal na option. Ang tanging paraan para makapag-ipon ng mas maraming pera nang hindi nadaragdagan ang kita ay ang gumastos ng mas kaunti. Ang tinutukoy ko ay buwis.
Anong pinag-uusapan natin?
Magsanay?
Hindi, buwis. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng mayayaman at ng nasa gitnang uri sa Amerika ay kung gaano karami ang ginugugol sa pag-iisip ng mga paraan para mabawasan ang epekto ng buwis sa kanilang ipon. Gaano nga ba kalaki ang epekto ng buwis? Tingnan mo ito. Narito ang dalawang magkaparehong account. Pareho silang nagsimula sa one dollar at nadodoble kada taon. Pagkatapos ng twenty taon, ang balanse sa account na hindi binubuwisan ay higit sa isang milyong dolyar. So anong nangyayari sa account na binubuwisan? Well, karamihan sa mga Amerikano ay nasa twenty-eight percent tax bracket. Kaya magsisimula tayo sa isang dolyar, dodoblehin at bubuwisan ng ilang beses. Pagkatapos ng twenty taon sa isang account na binubuwisan, ang balanse mo ay fifty-one thousand three hundred fifty-three. Malaking pagkakaiba? Oo nga naman. Oo, malaki ang binayaran mong buwis, pero ang nakapipinsalang epekto ng buwis sa kakayahang kumita ng iyong account ay lampas pa sa aktwal na ibinabayad mo kay Uncle Sam. Siyempre, alam na alam ng mga milyonaryo at bilyonaryo sa mundo ang aral na ito. Harapin natin, hindi naman sina Bill Gates at Warren Buffett yumaman ng husto sa pamamagitan ng pagbibigay kay Uncle Sam ng bahagi sa bawat dolyar na kanilang naipon. Kaya paano natin mapoprotektahan ang ating pera mula sa buwis at masisiguro na hindi nito masisira ang ating ipon? May mga financial instruments diyan na may sagot at ngayon ay tinatanong mo na ang tamang mga tanong.